Good afternoon mga guys. For today's video mga guys, andito po ako sa bahay po sa manugang ni Sir Larry Ruidas po mga guys, para iabot yung tulong na galing sa ating kapatid na si Kaseniora Levy Angustia Velasquez from Masbate po mga guys. Mga guys, tara samahan niyo po ako. Og mga guys, pumasok ako mga guys. Samahan niyo po ako mga guys para iabot ko na mga guys. At inaabot ko na po yung tulong na pira galing sa ating kapatid na si Kaseniora Levy Angustia Velasquez po. Ito po sir.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Na, boss, daghan kayong salamat og hilabi na sa kang kuan. Shout out lang ko sa kuan kang idol Kaseniora Levy Angustia Velasquez from Masbate City. Daghan kayong salamat, dam. Ang kwarta dam nga imong gitabang dam niabot na. Nara dam, nara sa akong kamot dam. Og dako kay nagtabang dam para sa akong asawa nga gamit na mo sa iyang kuan para sa iyang medicine adto sa ospital. Daghang salamat dam. Og labi na kang kuan, labi na kang boss Alvin og palihog og follow sa iyang Facebook. Please follow, like and share sa Facebook ni Boss Alvin sa iyang Facebook nga Vince Kelly Gutom Manos og sa iya pong YouTube channel. Palihog og subscribe sa iyang YouTube channel kay kabalo ko nga daghan pa siyang matabangan. Og kabalo siya motabang sa angay tabanganan. Mao ni iyang YouTube channel kini si Alvin Manos Vlog. Sa iya mao ni iyang YouTube channel. Ug daghang salamat. Please subscribe. Follow, like and share. Thank you.
At naibigay po natin sa kanya yung tulong.
Nakita
At pakinggan natin ang pasasalamat ni Sir.
Ma'am, sir, daghang salamat sa mga grasya nga inyong gipang-share sa amoa o ginaot ko nga napay daghang mohatag sa amoa kay tungod kay naa pa mi pangandoy nga among maadtuan. Labi na moadto gid mi kang Father Darwin kung moabot ang panahon nga moadto gid mi para sa akong asawa kay magpahiling mo siya kay dugay na pud nangandoy ang asawa nga makaadto didto, kaso lang wa man gid mi financial mismo gani sa pang travel gani adto sa ospital, maglisod na gani mi tungod kay di mo ko makatrabaho. Ug mao ni siya karon akong asawa nagkinahanglan gid sa inyong malumong kasing-kasing karon para nga kuan matabangan siya bisag makalakaw okay na karon gani kay sa ato ganing kuan dito atong Martes ay Huwebes nagkuan gani mi, nagadto mi dito sa kuan hospital sa provincial kay para sa iyang therapy sa NTL. Unya kuan na siya within 3 weeks na siya, every Tuesday and Thursday moadto gid mi dito kay para sa iyang therapy, and then magkuan na pud din mi pag abot sa August 13 balik na pud mi para sa iyang chemo na pod kung kaluy-an nga walay diferensya ang iyang laboratory, iyang dugo ug siyang ihi. Ma'am, sir, salamat.
Ayun, shoutout po kay Idol Kaseniora Levy Angustia Velasquez sa tulong mo na ibinigay ng ating kapatid na Sir Larry Ruidas at kay Ma'am Jernley Ruidas. Thank you so much, ma'am, and God bless.